Hello everyone, magandang araw sa lahat. Ito pong video na to ay late na pero upload ko pa rin po bago ko i-delete, sayang din po kasi. Ayan po. At uh, ipasilip ko po muna sa inyo yung venue habang uh, nasa simbahan na yung lahat, yung entourage ay uh, ito nagpe-prepare na nga po yung mga uh, ano, nag-aayos ng venue. Ayan, napakaganda po dito sa Hardin Resort sa Mambog, Binangonan. Uh, napakarami po ditong nag, uh, nagdadaos ng kasal, binyag, eighteenth birthday, ayan. Maganda po kasi talaga siya. At uh, sabihin nating social, o diba, social. At syempre, meron po ditong, kaya nga po resort dahil merong swimming pool, o diba, charis. May swimming pool po dito, ayan. Ito po yung swimming pool, pasilip din natin. Ang sarap pong maligo dito pagka umuulan dito, jacuzzi po yan, maliit na yan. Ang sarap magbabad dyan, mga followers and viewers, o diba? At ang paligid ay puno ng nagkagandahang halaman, o diba? Halaman, ayan, naka, na nakakapresko sa pa, uh, sa pakiramdam. At syempre, Instra, Instra, ano daw? Pang Instagram ang mga kuha, <laughs> di ba? <laughs> Hindi nabanggit, eh, hindi mabigkas eh. Ayan, o di ba? At dito naman, yan. Ayan po yung mga ano, minake-upan natin. O, di ba? Ayan si ma'am. Ayan, hindi ko po naitanong ang name niya. Ayan, before and after po natin na ma-make-upan. O, di ba? May pa, ano pa po tayo. May pa-opa pa. Ayan naman po si Cute. Ayan. At uh, pangalawa nating minake-upan. O, di ba? At uh, haggard na po tayo dyan. Kasi uh, gumising po ako ng mga mag bago pa mag two A M, gising na ako, naligo, ganun. Tapos umalis ako ng bahay three A M, o diba? Ayan na po ang na-make-upan natin si Miss Cute. At dumating po ako sa venue ng saktong four A M, o diba? Hindi nagpalit si Ate Hilda. Ayan po ang mga minake-upan po natin. Na ang aga-aga pa lang naka-makeup na. Ayan, kasi twelve uh, noon ang kasal. So kailangan makaalis sila ng eleven, o diba? Ayan pa si Madam na taga Iloilo. Kapitana po yan, kapitana yan. Kapitana po yan sa isang barangay sa Iloilo. Ayan, thank you so much po. Nagpapasalamat po tayo sa Hardin, uh, sa may-ari ng Hardin, ang ating pong client. At ngayon ay isa sa ating mga matalik na kaibigan dahil hindi po tayo nakakalimutang imbitahin kapag merong mga aayusan po doon at kailangan nila ng makeup artist. Ayan. Ayan, nag-ikot-ikot po muna ako bago umalis at syempre talagang nilantakan ko ang freshly baked ng Lalahis na Ubi Pandesal. Hanapin niyo po ang kanilang Facebook at itry ang kanilang freshly baked na mga tinapay para po makatikim kayo ng kakaibang lasa, o diba? Ang alam ko ang kanilang first uh, branch ay sa Cavite. Thank you for watching. Follow subscribers and viewers. See you next time. Bye!